Nangyari?
Mainit-init, puta na kasi.
Ha?
Nalaglag daw sa motor.
Saan galing?
Ito, ang kapatid ng nanay ko dito rin pala sa ospital.
Bakit?
Papasyal sila kaya nakamotor, na-aksidente, di dalawa ngayon sila dyan.
Na-aksidente rin?
Oh, hindi, ano, parang yung ano naman. Bukas pa rin, diba?
Oo. Asan na?
Ayun, sa labas, hinihintay pa yung doktor.
Asan nanay mo?
Ayun, naka-wheelchair. Painit-init.
Pasok mo na.
Hindi, hindi, wala pa kayong doktor.
Saan ang tama?
Sa ganito nga eh. Pag ano lang bagsak.
Ay po, paupo.
Bulit pag ano, may kung
Saan sinakayan?
tricycle.
Kanino tricycle?
Baka doon na lang, sa pabahay na laglag eh.
Asa kuya mo?
Umuwi nga eh, iniwan yung ang utang ko eh, ikaw siya ang lumabas.
Eh, sino kasama dyan?
Ha?
Sino kasama?
Hindi, mapisa ko. Ang tiyuhin ko nasa loob na rin pala, naka-confine.
Puta. <laughs>
Puta ang pakamalas. Ay, natutulog na eh.
Wala pang doktor.
Parang, nandiyan na, parang hinihintay lang kung paano injection ng siguro.
Buti hindi ko pa naibili ng bigas. Eh, wala kaming bigas. <laughs> Sabi ko bukas na tayo bumili. Eh, wala. Last na saing ko na kanina eh.
Kahit sweldo na bukas, kaya wala daw ko mautang.
Ibig sabihin, saan galing yan? Inangkat?
Galing sa amin, tapos sinundo yung isang kapatid, sasabay.
Oo.
Dahil dadalawa nga rito sa ospital. Nalaglag naman.
Baka pag-arangkada.
Hubs daw.
Ah, ah.
Hindi ko matatanong kung baka lasing ang kuya ko.